Paano kaya malaman yung ibang-ibang kachat niya kahit LDR kayo or if may kausap pa siyang iba? Paano kaya yun? Naku, napakasimple lang, Lods. Stay tuned lang and watch the full video. Alright, so hello mga Lods, welcome back again sa ating channel na for today. Help ko kayo kung paano nga ba malaman yung mga ganon. Hindi naman siya mahirap, okay? Ang kailangan mo lang dito is, syempre, konting tiyaga. Since maiksi naman yung video to, watch the full video na lang. Huwag mo palampasin every, every second nito kasi baka malay mo, meron kang ma-miss na mga important information. So, mabilis na naman to, okay? Hindi naman to abot ng 10 minutes. Alright. So, ngayon, di ba, example, LDR kayo. Sa LDR naman, hindi naman always LDR yan, di ba? Magkikita at magkikita pa rin kayo paminsan-minsan. So, ngayon, once na nagkita kayo paminsan-minsan, dun mo to gawin sa phone niya. Okay? Or if ever man na halos bihira kayo magkita, or ikaw pa yung pumupunta doon para magkita lang kayo, sadyain mo na, okay? Kasi ito na yung chance mo para malaman mo if may iba siyang kausap o wala. Huwag ka lang magpapahalata, ganun, okay? So ano nga ba yung isang application na makakatulong sa'yo kahit di mo hawak yung account niya, kahit LDR kayo, malaman mo pa rin na may kausap siyang iba. Kahit di mo alam password niya, okay lang, walang problema. Kasi ito ang application na to, siya na mismo ang magtuturo, siya na mismo ang tutulong sa'yo, okay? Para alamin if may kausap siyang iba or wala. Okay? Now, ano nga ba yung application na to? So, ang mga application na to is punta ka lang sa Play Store. I-type mo lang tong Unseen No Last Seen sa Play Store. Matik na lalabas itong application na to. Ayan, ito siya. Ayan. Install mo lang yan, idol. Remember, install mo sa phone niya ha, okay? Example, nagkita na kayo, okay? Yung phone niya, hiramin mo saglit. Kunwari, manonood ka lang sa TikTok or something, ganon. Yun pala, patago ko nang nagsiset up ng application na to sa phone niya. So, ano nga ba to? Ano nga bang kayang gawin ng application na to? Hindi na, ganito kasi na ito. Ang kayang gawin ng application na to, kayang-kaya niya i-save yung mga convo nila ng iba niyang kausap. Okay? Kahit anong chat apps pa yan, sa Messenger, sa Telegram, sa Instagram, WhatsApp, or any, basta any chat apps, kayang-kaya niya po i-recover yung mga deleted messages, unsent messages, or yung mga hidden messages. Kayang-kaya niya rin i-save yan. Di ba napakagaling, napakalupit, Lods? So, ganito lang naman yun. Di naman siya mahirap gawin eh. Ngayon, assuming na hawak mo na yung phone niya, install mo to. Kapag na-install mo, open mo lang sa phone niya to. Okay? Ngayon, kapag na-open mo yan sa phone niya, set up mo lang saglit. Hindi naman siya mahirap mag-set up. Yun nga lang dito is meron siyang konting ads.
Pero at least naman yung mga ads dito, hindi naman siya matagal, okay? At saka isa pa, free yung application na to. So, hindi mo kailangan magbayad dito. Eto, ayan o. Kung makita mo, ito yung Messenger, ito yung WhatsApp, ito yung Telegram at Instagram. And so many more pa yan kung gusto mo. Ngayon, paano makita yung mga ibang chat apps dito? Punta ka settings. Tapos yan, ipang-check mo lang lahat yan. Itong mga to. Yan. Diba? Halos dyan na lahat ng mga chat apps na mga ginagamit sa atin or nowadays. So yan, ganito lang. Assuming na-install mo na sa phone niya, na-set up mo na tong application na to. So, kapag unang download pa lang kasi, meron ka pang gagawin dito, mag-set up ka pa kasi. Pero hindi naman siya mahirap mag-set up, madali lang naman yun. Kayang-kaya nyo na yun mga idol. Ngayon, kapag na-set mo na to, matic yan. If may nag-chat sa kanya, automatic yan, load, save na agad yan dito sa Messenger. O kung gusto mo lahat, makita mo na agad lahat yan dito. Hindi lang sa Messenger, Telegram, sa Instagram, basta lahat. Lahat ng mga kausap niya, automatic save na yan dito. Kahit i-delete niya pa yung convo nila, kasi syempre hiramin mo yung phone, magde-delete siya para hindi mo siya mahuli. Pero itong application na to, hindi ito papatalo kasi isi-save niya lahat ng mga pinag-usapan niya na dito. Matic. Disclaimer, ang masasave lang pala dito is yung kausap niya, yung pinagsasabi ng kausap niya. Yung pinagsasabi niya, hindi masasave. Pero di ba, ano na rin yun, alam mo na rin naman yung mga possible replies niya doon kapag sweet-sweet na mag-chat. Ibig sabihin, alam na kung ano yung mga reply niya. Siyempre, ganun din, sweet-sweet din, di ba? So, sana naman wala. Okay. So, yun, ganun lang. Ngayon, siyempre, need mo i-hide yung application na yan sa phone niya para hindi niya malaman na naka-install na pala sa phone niya yan. Pumunta ka lang sa mga ganito, lods, yung mga app na ganito, or I mean yung mga app na naka-folder na ganito, yung sobrang dami, diyan mo itago. Ganito lang magtago niyan. Pakita ko na lang sa'yo. Kunwari, ito yung application, di ba? Idadrag mo lang siya dito. Tapos siya, ayan, automatic hide na siya. And ngayon, I can guarantee you that kahit di mo alam ang password niya or LDR kayo, pagkatapos ng week or months, tapos nagkita kayo ulit, check mo yung phone niya, automatic lahat nasisave na yan sa mga application, sa application na to. Lahat-lahat na pinag-usapan, automatic save na yan dito. Di ba ang galing? So ayun, sana nakatulong lods. If you like the video, please leave a like. Hindi na magtatagal pa. Till next time, peace out. Keep safe everyone.